Hi guys! Tara samahan niyo akong saksihan itong napaka-inspiring na story ng may-ari na FA na isa sa mga nawalan ng trabaho nung panahon ng pandemic, plus yung anak meron pang autism pero hindi sumuko sa hamon ng buhay. Kaya ngayon mas lalo pang sinuswerte at lumalakas yung small business niya. Ito ang Awesome Goodies by Mateo at sila yung mga owner at yung anak nilang si Mateo. Sobrang cute na store nila, maliit lang, pero grabe yung mga dessert na in-offer nila dito. Actually guys, maraming beses na ngang na-feature yung story nila. Mabibilib ka lang din talaga kasi kay Mami Ella. Imagine guys, isa siya sa mga natanggal na flight attendant nung nagbabawas ng empleyado nung panahon ng pandemic. Kaya sobrang naapektuhan yung pamilya nila. Plus yung anak nila na diagnose pa na may autism. Pero for me, blessing talaga yung mga ganyang bagay. Tignan nyo naman yung 5,000 na kapital nila noon, eh sobrang napalago na nila ngayon. Kung saan-sang parte na ng Pilipinas yung mga umo-order sa kanila. Plus minsan, kinukuha rin sila sa mga events. Tsaka good quality talaga yung mga gawa nila guys. At makikita nyo mismo na hindi talaga nila tinitipid. Kaya ako, sobrang bilib ako sa mga taong hindi sumusuko at laban lang ng laban. Dadating yung araw masasabi mo at mapaproud ka sa sarili mo na hindi ka sumuko kahit anong mangyari.
So, nagsimula ang Awesome Goodies noong 2021 during the pandemic kasi ang anak ko po ay diagnosed ng autism spectrum disorder. So, para malibang sa bahay, nagsimula kami na mag-bake, tapos nagbenta kami sa mga kaibigan namin. After no, na-discover namin gawin yung donuts na naging viral na ngayon. At isa ring dahilan kaya kami nagtayo ng shop ay para magkaroon si Mateo ng focus regarding sa instructions kung paano sasabihin ilagay mo yung flour, ilagay mo yung sugar. At the same time, we are targeting yung sensory issues niya, like yung vibration issues, yung attention span. So, naging win-win siya para sa amin na business at the same time para rin sa anak kong may autism. Kaya siya naging Awesome Goodies AU kasi we are promoting autism awareness po. Eventually, hopefully, sometime next year po or by January next year, magkaroon kami ng matupad namin yung goal namin talaga, workshop para sa mga batang with special needs po.
dito sa aming shop.
Talagang takam na takam na ako dito kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, tignan nyo naman kung gaano nakakatakam to. Actually, na-discover lang namin to, random lang lumabas sa feed ko. At syempre, dahil na-curious tayo, itatry natin. <laughs> Tignan nyo naman, sino bang hindi matatakam dito? Oh. Itsura pa lang, kulay pa lang, matatakam ka na talaga. At hindi lang yan guys, pagdating namin dito, nakausap namin yung may-ari, napaka-inspiring ng story nila. Kaya nabuo tong Awesome Goodies, itong small business nila dahil sa anak nila na may autism. Bukod pa doon guys, yung FA na may-ari nito, isa pa sa mga natanggal nung pandemic, isa sa mga nawalan ng trabaho. Pero ganun pa man guys, hindi sila sumuko. Kahit during pandemic pa yon, sinimulan nila tong business na to. Kaya ayan, sobrang sikat nito guys. Try muna natin tong kanilang strawberry. Kanina pa ako naglalaway, tara try na natin to. Yung donut nila guys, may kakaibang twist. Tignan nyo naman yung itsura. May kasama pang gulaman. At hindi tinipid sa strawberry ah. <laughs> Oy, wow. Ang unang mapapansin nyo dito guys, ang lambot. Tsaka ang ganda ng combination ng strawberry, whipped cream, tapos may konting texture ng gulaman. Oh, wow. <laughs> Yung tamis nung whipped cream at yung konting asim nung strawberry. Grabe, ang ganda ng combination. No wonder, kaya everyday ang daming orders sa kanila. Eh makita mo ba naman tong picture nila eh, <laughs> na ganito kagaganda. Talagang mapapa-order ka. Tapos masarap pa. Pangalawang titikman natin guys, isang napakalupit din. <laughs> Itong blueberry donut nila na may kasamang cream cheese. Actually ito, yung color purple dito na whipped cream, may halo siyang blueberry tsaka cream cheese. O, di ba? Ang lupit. <laughs> Meron din siyang asim because of blueberry. Tapos yung tamis, of course, dahil din dun sa whipped cream and konting alat. Konting-konting alat lang dahil dun sa cream cheese. Grabe yung combination din ito. Tignan nyo naman guys, dito ako nabilib eh. Yung pinaka-donut nila, yung pagkakagawa, napakalambot. Sarap! So yung mga tinikman natin kanina guys, yun yung regular size ng donut nila. So ito naman yung mga minis nila. <laughs> Grabe sa kulay, diba? So tikman natin yung mga flavors na hindi natin natikman kanina. So ito naman yung mango flavor ng mini donuts nila. Bite size. Pero ganun pa man, malaki pa rin.
Ito walang asim kasi matamis yung mangga. Lahat matamis, creamy dahil sa whipped cream. Ang sarap din ito. Ibang atake naman. So ito naman yung tinatawag nila na dalgona. So yung gamit nilang whipped cream may halong coffee. So 'di ba kasi pandemic baby to eh. Nung pandemic, usong-uso yung dalgona. Tapos yung on top, may kasamang honeycomb. Kakaiba para sa donut. Ang sarap nito, ibang atake kasi yung lasa ng kape, may tamis pait. Tapos samahan mo pa yung tamis ng konti nung whip at pagiging creamy. Sarap din ito. Then ito naman yung leche flan with cashew donut nila. Matamis siya, pero yung tamis niya, masarap eh. Kung medyo hindi ka sweet tooth, hindi mo magugustuhan to kasi too sweet. Pero gano'n naman talaga leche flan eh. Matamis talaga siya. Pero ang sarap din niya. So, yung tamis nito, perfect kung may kape ka, lalo na kung black coffee. So, ito naman yung crunch mini donut nila na may kasamang pinipig. Tapos yung pinaka-whip niya, chocolate. Ang hirap explain, basta masarap siya. Masarap silang lahat. Iba-iba lang yung atake nila. Iba-iba yung personality. Lahat sila unique ang lasa. So, kailangan nyo matry kasi iba-iba yung atake talaga. Matamis din siya, pero masarap eh, di ba? Hindi naman lagi eh. <laughs> Walang masama.